Totoy! Dwayne! Pagbabayaran yung dalawa ang ginawa nyo!
Kung hindi dahil sa'yo, hindi namin mababawi ulit yung bagong paraiso.
Ah, uh, paano? Muna na ako. I'll see you sa arena.
Emerald! Nay! Ano ka ba naman bata ka? Alam mo, pinag-alala mo ko! Alam mo bang napakalayo na pinagdala sa akin ng driver, ha?
Po. Hindi mo kasalanan ang nangyari.
Oo nga, Toy. Alam mo, sa pagkakakilala ko kay Stella, malulungkot yon pag makikita kanyang nagkakaganyan.
Mother! Mother! Mother!
Ah, Magandang hapon po.
Magandang hapon po, Mother.
Mukhang ang dami niyo nang iniinom, ha?
You have to see this.
Don Silvio Castillo. My dear friend, how are you? I will see you very, very soon.
Kakasayahan yung mga taga-Bagong Paraiso dahil sa'yo.
Dahil sa atin.
At sigurado ako magiging proud na proud si Stella at ang tatay mo sa'yo.
Tingnan niyo po ito.
Don Pedro, huwag!
Magbabayad kayong lahat. Sinusumpa ko. Sisiguraduhin ko, babagsak kayong lahat sa mga kamay ko.
Evan, bilisan mo naman, oh. Luwag-luwag ng kalsada, eh.
Opo, Don Pedro.
Konting tiis na lang, Totoy. Malapit na. Makikita na tayo muli. I need to tell you the truth. Babawi ako sa iyo, anak. Babawi ako, pangako yan. Magkasama tayong ibabangon ang pangalang Perez. Isa puso, isa puso, ang pagkamandirigma. Isa puso, isa
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag, humanda kang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangin na dala-dala yung mga salot, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga patatalaraw, sumigaw ang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso kapag kanilang balutin, balutin ang palaso. Wala tong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayit ng muhunan. Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang magbabalakad, ako yung nakatira. Panalo para titang bimbo, pagkato sa pagka sa ayuntamiento. Teka nga, sino ka nagpapapapel? Mga pangalan natin kinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Kung hindi din ako seto lang gawa sa papel. Wala tong manay, masulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami nga sa dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibig mga labi. Pero may dalawang lupil ang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin sa isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga naslaot. Bagong papunta na pala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Toy,
Em.
Gusto lang sana kitang makausap.
Tungkol saan?
May gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Ano yun?
Gusto ko lang sanang sabihin sa'yo na
Ano yun, Em?
Proud na proud ako sa'yo. Proud ako kasi ginawa mo kung ano yung tama. Proud ako sa lahat ng ginawa mo sa Bagong Paraiso. Alam ko, alam ko nagluluksa ka ngayon. Pero gusto ko lang din magpasalamat sa'yo.
Salamat para saan?
Salamat. Salamat kasi isinantabi mo yung galit mo kay Dwayne para sa Bagong Paraiso.
Salamat sa tip mo. Kung hindi dahil sa tip mo, hindi mababagsak ni Dwayne si Don Silvio.
Ilang taon ko pinaglaban ang posisyon ko sa pamilya natin. Kung hindi lang din mapupunta sa akin, might as well burn everything down to the ground.
Minamaliit nila tayo. Ini-small, sigurado. Kala nila pinapaikot nila tayo. Tayo ang papaikot sa kanila.
Pareho tayong gustong umangat sa pamilya natin. At kung maingat tayo, hindi nila malalaman kung sino talaga ang kalaban.
Balang araw darating, sila lulod sa harap mo.
I can't wait. I want to look my father in the eye and tell him, "Hi, Pa. Remember me? Ako lang naman ang anak na sinayang mo."
Em, nakinig lang ako sa'yo. Ikaw yung nagpaintindi sa akin na kailangan natin yung tulong ni Dwayne.
Toy.
Em.
Saya nila, no? Naalala mo, ganyan din tayo nun sa Pook Paraiso. Basta masaya lang yung buhay. Payapa, tahimik, walang problema.
Masaya ako na nandito ka.
Talaga?
Oo.
Ako din.
Tita, late ka. Nakainom ka ata.
Wala kang pakialam. Oh. Ito, kunin mo na.
Salamat. Sa uulitin.
Anong sa uulitin? That's all you're gonna get.
Ilang taon niyo ako pinahirapan. Pwes, ako naman magpapahirap sa inyo. Nang malaman niya kung gaano katagal niyo akong pinaglaruan.
Toy! Toy!
Uy, Onyx!
Toy!
Uy,
Toy!
Onyx!
Onyx!
Toy!
Ano nangyari sa'yo?
Toy! Toy, nakatakas si Baldo eh.
Ano? Uy, paano makakatakas yun? Hindi ako nagtali doon na. Sinigurado kong mahigpit yun. Imposible yun.
Eh, baka hindi mahigpit yung pagkakatali mo, Toy.
Ako pa sinisisi mo ngayon, ha?
Toy, pinigil...
Imposible yun.
Toy, Toy!
Jet, sigurado ka.
Toy, pinigilan ko naman eh.
Oo naman.
Hindi ko kinaya. Naunahan ako, Toy.
Teka, anong gagawin natin ngayon? Toy, anong gagawin natin ngayon?
Toy, habulin na natin. Tara na.
Sigurado akong nakalayo na siya. Salamat, Em.
Mabuti na lang, sinabi na ni Baldo na sina Don Silvio talaga yung may pakana ng pagpapasabog ng simbahan sa Pook Paraiso, no, Jet? Pero huwag kang mag-alala. Sigurado naman ako mahahanap ulit natin yung si Baldo eh. Diba? Jet. Uy. Kanina pa ako nagsasalita. Ba't ganyan tingin mo kay Onyx?
Alam mo, Emerald, hindi pa rin ako makapaniwala nakatakas si Baldo na ganun-ganun lang.
Pinagdududahan mo si Onyx?
Masama kutob ko. Pero wala tayong ebidensya.
Matagal niya na bang kakilala si Onyx?
Alam mo, Emerald, hindi pa ganun katagal. Pero kilala ko si Onyx pagdating sa pera, kailangan na kailangan niya yun. Tapos itong si Baldo, ilang beses kami sinubukan bayaran para lang patakasin siya.
Kung ganyan yung kutob mo, kailangan nating sabihin to kay Totoy.
Ngayong nasa poder na ako ni Don Pedro, nasa akin na lahat ng alas. Simula ngayon, linggo-linggo na ako may allowance sa'yo. Gets mo? Sige! Tukbo! Ano?
Ano daw ang gusto nila mangyari?
Dating gawi. At make sure na hindi babalikan si Stanley Rojo. Naintindihan mo?
Enjoy the show.
Ivory! Si Ivory nasa loob! Ivory! Si Ivory nasa loob!
Namimiss ko si Stella. Hindi niya deserve yung ginawa sa kanya. Bakit? Bakit siya pa?
Grabe, baka, bakit siya pa? Gusto mo ako? Huwag ka na mag-alala. Alam mo, nasa mabuting lugar na yun si Stella. For sure, nasa heaven na yun. Mabuting tao yun eh. Gandang bata yun.
Para kay Stella.
Para kay Stella.
Songer yan.
Um, <clears throat> hello po sa inyong lahat. Um, ako po si Ishi. Apo po ako ni Lolo Boyong. Gusto ko lang po magpasalamat sa inyong lahat sa paglaban niyo para sa bagong paraiso. Maraming salamat po. Um, itong kanta na to para po to sa inyo at para na rin po kay Ate Stella.
Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana'y nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Ayan lang po. Okay na, hindi ka nakasali.
Singer, Ishi.
Chong, anong ginagawa? Sino po ang nagsabi sa'yo?
Oh. <laughs> Akala mo hindi kita sinusubaybayan? Kilala kita, alam ko bawat galaw mo. Alam ko nangyayari sa buhay mo.
Dito po ako nagtitraining mula nung sumali ako sa underground fighting. May kailangan ako sabihin sa Chong, Father.
Ano? Sumanib ako bilang tauhan ng mga Castillo.
Bakit?
Para mahanap yung lalaki na nagpasabog sa simbahan. Chong Father, nakita namin siya. Nahuli na namin. Pero nakatakas lang.
Pagbibigyan ko kayo ni Totoy. On one condition.
Ano yun?
Five rounds inside that arena. Only one of us comes out alive.
Kung yan yung gusto mo.
Kailan mo balak tulungin si Totoy kung gano'n?
Pag magkaharap na kami sa gitna ng arena, papatayin ko siya.
Kung hindi dahil sa'yo, hindi namin mababawi ulit yung bagong paraiso.
Ah, uh, paano? Muna na ako. I'll see you sa arena.
Umamin ba siya? Sinabi ba niya kung sino ang utak?
Oo. Si Don Silvio daw ang utak. Pero, Chong Father, kinausap ko si Amber. Itinanggi niya na may parte yung pamilya niya sa nangyari.
Posible yun. Dahil uh, nandun si Doña Ivory, nadamay siya, namatay siya, di ba?
Ito ay isang malaking palaisipan, Chong Father.
Ako si Kapitan Alan Monte, Pook Paraiso Police Department. Kung dumating ang araw na makita niyo ako na nasa damuhan o kaya lumulutang lang sa ilog, isa lang sa mga Castillo at Perez ang may pakana niyan.
Eh, sino ba kayang pwedeng gumawa nun? Bukod sa pamilya ng mga Castillo.
Ang mga Perez.
Boss, bakit boss? Boss.
Taas mo damit mo. Ikot. Harap. Hmm. Anong problema? Ayaw mo ng pera? Ito ba? Anong pakiramdam ng walang magawa?
Boss, ginawa ko naman lahat ng pinapautos niyo, boss eh.
Bayad yan dahil pinatakas mo ako.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Napupunta pa rin ako sa konklusyon na si Onyx yung nagpatakas kay Baldo. Father, Toy, trinaydor tayo ni Onyx.
Ano ba talaga si Totoy para sa'yo?
Hindi ko nga alam kung pareho ba kami ng nararamdaman sa isa't isa eh.
Eh paano kung meron pala siyang nararamdaman para sa'yo?
Yung casino resort! Yung fighting arena! Yung pagkontrol natin kay Totoy Bato! Lahat yon nawala sa atin! Si Totoy pala at saka si Dwayne, magkababata, ano?
Frenemies na ata sila ngayon eh. Kundi dahil kay Emerald, hindi mahatak yung Dwayne dito.
Papadikta at dalagun, dalagun, dalagun.